Ako si Mayor, isang simpleng pogi lang at tanghali na nagising. Mag alas dose na ng hating gabi ako nakauwi galing trabaho. Medyo bumawi rin sa tulog kaya tanghali na nagising. Wala naman akong ibang gagawin at naisipan ko na magsipag ngayong araw. Nagsimula ang araw ko sa pag-aayos ng aking higaan para maaliwalas naman tignan yung aking kwarto. Pagkatapos ko mag-ayos ng aking higaan, nakita ko na medyo natatambakan na ako ng aking labahin. Kaya agad ko na rin isinalang sa washing machine. Lalo na't maganda ngayon ang panahon at sigurado akong matutuyo agad ito kapag isinampay ko na. Nakita ko rin na medyo kumakapal na yung mga damo sa labas. Kaya naisipan ko na rin magtabas ng damo, pero gamit ang pangmalakasan makinarya. Ngayon lang ako nito nakagamit dahil wala naman kaming ganto sa bahay sa Pinas. Napakadali lang gamitin ito. Saksak mo lang sa kuryente, tapos tutulak mo lang sa damuhan na parang naglalaro lang ng laro ang sasakyan. Bukod pa sa madali nang gamitin, mas mapapabilis pa ang pagtatabas ng damo. Malaki at marami ang pinagbago sa akin simula nung nagdesisyon akong huminto sa pagbabarko. Dahil nasanay na ako sa routine ng pagiging isang seaman na sasampa ng barko, tatapusin ang kontrata, uuwi, at magbabakasyon ng ilang buwan. Ganyan yung cycle ko sa loob ng walong taon na pagbabarko. Hindi naging madali yung transition ko dito dahil kahit papano, hinahanap rin paminsan-minsan ng aking katawan at isip yung nakagawian ko na bilang isang seaman. At ngayon, pitong buwan na rin ako dito bilang isang international student at isang chef. Simple lang ang pamumuhay ko dito bilang nag-aaral at nagtatrabaho. Di na gaanong stress at na-enjoy ang work-life balance. Isa talaga sa na-enjoy ko yung day off ko at talagang sinusulit ko ito dahil sa barko ay talagang walang day off. Swerte mo na lang kung mabait ang kapitan at bigyan ang taga-kusina ng day off. Pero bihirang-bihira yan mangyari. Naka-adjust na rin naman ako at iba na yung aking nakagawian dito. Natuto na rin ako makipagsabayan sa buhay sa lupa na ibang-iba kumpara sa dagat. Yung dati, nabababa ka lang ng hagdan, nandyan na agad yung pagtatrabahuan mo. Pero dito, kailangan mo muna mag-commute para makarating sa trabaho.
Pero kahit ganun pa man, wala nang alon na magpapasuka sa'yo ng todo na kayang palabasin, pati ang berdeng bertod dahil sa wala ka nang maisuka. Bilang isang international student at chef, tiyak na masasabi kong napakaraming oportunidad at karanasan ang nag-aantay sa'yo. Sa loob ng pitong buwan ko ng pamamalagi dito, talagang naranasan ko ang kagandahan ng Australia. Mula sa malinis na mga kalye hanggang sa mga magagandang lugar. Ito yung isang lugar na puno ng kultura at pagiging bukas sa iba't ibang mga tao mula sa iba't ibang panig ng mundo. Maraming mga festival, mga pagdiriwang at mga aktibidad na nagbibigay daan sa mga tao na mag-ugnayan at magkakilala ang isa't isa.
At eto na nga ang aking nalinisan o naputulan ng damo. Simula dito hanggang doon. Pakita ko sa inyo kung gaano nga ba kapulido yung aking ginawa. <laughs> Yan. Diba? Mas maganda ng tignan dito sa unahan. Ito. Yan. Napakadali at napakasimple lang yung pagpuputol natin ng damo kasi gumamit tayo ng makina. Yan.
Pagkatapos kong magtabas ng damo, naisipan ko na rin maglinis ng aking kwarto. At dahil carpeted naman yung aking kwarto, kaya vacuum lang, sapat na. Ako ay nagrerenta lamang dito at kasama kong naninirahan yung may-ari ng bahay na talagang mababait naman. At para sa kaalaman nyo, kung sa atin yung renta ay monthly, dito naman ay weekly yung pagbabayad ng renta. Pero weekly naman yung sahod ko sa trabaho. At ayun na nga, sakto rin na natapos na yung aking linalabhan. Kaya di ko na rin pinatagal pa at agad na rin sinampay dahil maganda yung panahon. Di ko na rin ginamit yung dryer para makatipid na rin sa kuryente. May mga araw talaga dito na di mo maintindihan yung panahon. Dahil minsan, uulan, tapos ilang oras lang, sobrang init na naman. Tapos minsan naman, ay talagang walang init. Pagkatapos ko magsampay ng aking mga linabhan at talagang sinasapian ako ng kasipagan, naisipan ko na rin maglinis sa sala. Dahil minsan lang talaga ako sipagin sa gawaing bahay.
Kasi ang totoo niyan, puro lang naman talaga ako hilata at cellphone. Pero deserve ko naman ata yan kasi day off nga eh. Oras ng pahinga. Mag-aalauna na rin ng hapon nung natapos ako maglinis ng bahay. Dahil nga tanghali na rin akong nagising, itanghali na rin akong nakapagsimula sa paglilinis. At talagang nagutom ako. Di na rin muna ako nagluto dahil meron pa naman akong tirang pagkain na nasa rep. Kaya ininit ko na lang ito sa microwave. Napansin ko lang na ang pamumuhay dito sa Australia ay hindi lamang tungkol sa pagtrabaho at pag-aaral, kundi pati na rin sa pagpapahalaga sa work-life balance. Mahalaga ang oras para sa sarili at pamilya at ang pagtatangkilik sa mga bagay na nagpapaligaya sa atin. Pagkatapos ko na kumain ay agad ko na rin ginawa ang aking assessment sa school para hindi na rin ako matambakan at para bago matapos ang deadline ay maisubmit ko na. Sa kabuuan, ang Australia ay isang lugar na puno ng opportunity, kagandahan at kultura na nag-aantay na iyong masaksihan at maranasan. Sana'y magpatuloy pa ang aking paglalakbay dito ng may kasiyahan at tagumpay. Muli, ako ang inyong lingkod, Kusinerong Mayor, at maraming salamat sa panunood.